Lakad po kayo sa akin, papunta po sa akin.
Papunta sa iyo?
Apo. Balik po.
Okay, magandang hapon sa lahat. Ano? So may kasama tayong OFW dito from, anong bansa po siya?
Saudi.
From Saudi. Ayun, hirap maglakad. Napano ka, nanay?
Ano, nadulas lang ako sa CR eh.
Hmm.
Pero marami na ring beses, laging tumatama yung ito yung puwet ko.
Napacheck up na po.
Hindi ko siya nache-check-up.
Kahit doon? Kahit doon sa bansa na ano, sa Saudi?
Last pumunta ako dito sa inyo, doon pa yung, doon pa yung sa kabila sa may Jollibee.
Apo.
Sabi ko magpapano muna ako, magpapalista lang ba.
Mm.
Tapos patitignan ko. Kaso, ano kayo tulog? Tapos umuwi ako. <laughs> Sabi ko babalik na lang ako kinabukasan.
Mm.
Hindi na ako nakabalik kasi pinatawag na ako.
Mm. Saan po kayo umuwi sa Pilipinas?
Diyan lang kami, ako sa Kawit, siya sa Malate.
Oo, sa Malate.
Nag-commute lang kami magkapatid.
Ilang taon ka nang may ganyang sakit?
54 na ako ngayon eh.
Mm.
Nung nasa Saudi ako, nararamdaman ko na masakit yung dito ko. Nangangalay siya tapos, ah, 2000 ano ba yun?
Anong taon po yun?
24.
Hmm? Last year lang?
Oo, masakit na ito hindi ko natataas noon.
Mm.
Pero ang ginagawa ko sa nung nasa abroad ako, iniikot-ikot ko siya, napapractice ko siya.
Mm. Mm.
Medyo natataas-taas ko na siya. Dati kasi hindi ko mataas eh.
Mm.
Pero may narinig akong parang tumutunog siya rito.
Mm.
Yung dito, okay lang naman siya. Masakit pero naano ko pa naman, nadadala ko pa lang. Pero itong pag-uwi ko nung May, sumakit na talaga siya.
Wala na.
Nahirapan na akong maglakad. Nauuna yung katawan ko bago yung paa.
Sim- simula nung lang nung May, nung hirap ka na talaga maglakad.
Tsaka mab... Oo. Mm. Tsaka bumabagal akong maglakad.
Opo. As in, hindi ka man lang lumapit sa ospital?
Tapos, hindi. Tapos nahirapan akong tumayo pag bago, lalo na pag nakahiga ako sa ganito mababa, oh.
Mm.
Hirap na hirap akong tumayo.
Sige. Game na. Shake. I, ano mo muna si ma'am, i-excuse mo muna. Pababa po na kami, ma'am. Pababa po. Hala, ang dali niya. As in, ang basic nito.
Palagi kasi ako nadudulas sa CR pag naglilinis ako, tapos ang tumatama yung puwet.
Opo.
Tapos,
Ito lang sumasakit niyo.
oo, masakit yun. Pati yung ano, itong paa ko.
Itong mga yan. Tapos dito, meron din dito konti.
Oo, yung konti nga.
Game na, madam. Teka lang, madam. ah. Mukhang bibitinin mo kami sa ano, ah. Ay, sisa muna natin ito.
Sige po, taas po ng kamay, ma'am. Ang babaw. Ito lang yun, oh.
Straight na, straight na lang.
Ano paano? Ha?
Ano na, wala nang ika-ika.
Kaya ito lang. Parang baby lang yun sila.
Pinasara mo na yung site?
Oo, bakit?
Hmm.
Pero si Kulot Kapo nandun sa amin. Dami kong, ang dami kong pinapagawa dun sa bahay.
Bakit wala na po kayo sa Bulacan?
Ma, malayo po yung lugar, ma-traffic yung lugar, tapos malubak pa dun, ma'am. Pero okay dun. Okay sana dun.
Parang ang hirap na mahanapin yun.
Ma- madali lang din po kasi po maano, ma, mata, maano po talaga, ma, malubak.
Layo ng palengke.
Malayo po yung palengke. Malayo po sa lahat.
5 kilometer ata yung palengke doon. 10 kilometer pa nga ata yun.
20 minutes, boy.
Oo.
Sabi ko nga baka pag uwi ko pag makauwi.
Pag, pag chinempohan ka ng traffic doon, 20 minutes.
Sa may ano?
Sa may
Pangalan nun?
Star Mall, 20 minutes.
Hindi, doon sa kabila. Yung pinagpirmahan nyo.
Sample?
Ah, sample.
Sa sample, mas malayo yun.
Sample ba yun? Sample ba yun?
Oo.
Hmm.
Sample.
Ang hirap masanay sa lugar na yun.
Ang gaganda ng sasakyan, no?
Di ba AI? Sa Cebu? Saan daw nangyari?
Eh, yun yung ano eh, kaninang baha ay yung ano eh.
Bing!
Oo, dami.
Kasi pababa. Wala na po.
Ano inanod? Sa sobrang taas?
Babaw na lang ng todo.
Bumaha.
Hirap tumira sa mga ganyan, no?
Yung hindi kasi siyang lumakad eh. Sabi niya, ate, hintayin mo ako.
Oo, wala lang to ma'am. Ano lang to? Pabebe lang. Bago lang kasi. Kumbaga naagapan.
Maayos pa naman yan.
Yung iba kasi na nagpupunta dito ilang taon na eh.
Taas na ng mga bahay, inabot pa din.
Ano nga boy, kanina nang binabalita kanina na napanood ko, lubog ang buong unang palapag. Tapos parang nasa loob pa ng subdivision, kala mo nagmukha ng lawa.
Maayos pa naman yung mga sasakyan na yan. Second floor, no?
Bin, pataas ka, Bin. Ay, Paul, pataas ka, Paul.
Okay, ano? Yung may ano ka, pwede mo makita sasakyan mo, no?
Kasi buti na mga ano. Ano yan, te? City? Sa city? Ano eh?
Kasing lakas daw ng Yolanda yan eh.
Ano ng Yolanda eh, no? Pero sa atin parang wala lang, no?
Game. Cut.
Tikman mo nga kung anong lasa. Lasa asukal na ano, mas kabado.
Six months din. Pahinga na natin si Madam. Wala. Tabitin natin yung team ko. Baklasin kayo natin, tapos ibalik na lang natin. <laughs> Hindi. Madali na to. Ah, gusto niyo makita yung mga ano ni Madam? Sabi niya kanina, hirap to kumilos, eh. Hirap kumilos sa pag nakahiga.
Hindi naman. Hindi.
Nakakaikot siya. Nakakaikot naman pala, mamaya na lang. So, dyan muna kayo ha. Kita kita tayo mamaya.
Ang lakad niya lang.
Cut muna. Na?
Nagwo-worried kasi ako baka ako makaalis ako eh, ganito kalagayan ko.
Hindi, madam. Tam- tama yan, madam, yung ginawa mo. Kasi, hindi guma... Okay na?
Yes.
Okay, so, ayan na si madam. Ah, madam, patingin ako, madam, ng mukha niyo. Tingnan niyo yung mukha. Ayan, may magbigay ng pera, nakangiti. <laughs> Hindi. Ang dali kasi sa kanya. Si, si madam nag explain ng kaya daw pinaayos, ganyan, ganyan.
Tapos ako mag-ahit kanina.
Alam nyo, sasabihin ko na sa inyo sa lahat ng nanonood, walang gumagaling na tama ng spine po. Napapabayaan nyo lang. Hindi yan lagnat. Kapag itinulog nyo, kunwari masakit yung spine nyo. Itinulog nyo. Pagising wala na, hindi po yun ganun. Ha? Unahan ko na po kayo. Kaya yung mga nagpupunta dito, ang daming kwento na kung saan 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 na sila nagpunta. Ilang doktor na, ilang manghihilot na, ilang PT na.
Uy, sarap na.
Daming yelo.
Hindi po kasi talaga yung gumagaling sa mga gamot-gamot. Wala po yan, hindi po talaga yung gumagaling. Maghanap po kayo ng marunong mag-ayos niyan. Kahit hindi po sa akin, kahit po sa iba. Pero, ayun nga po. So, ayan, si madam, okay na siya. Madali lang naman niya.
Ayusin mo nga ang camera, be.
So, pag may ganito kayong case, welcome po kayo dito. Huwag niyo na pong patagalin yan. Yung kay madam, sobrang lambot lang. Ano lang, para pumunta lang dito.
Hindi siya matigas, hindi matigas.
Hindi po, sobrang lambot lang. Tamo.
Bait mo talaga eh, no?
Sa hindi yan masakit kapag ano, hindi pag malambot pa, pag yung sobrang bago pa, hindi yan, ma- hindi yan masakit ayusin. Sasakit lang yan ayusin kapag Yes ma'am, kapag matagal na po, yung ano, wala pa to, wala pang isang taon to.
Matigas na.
Wala pang isang taon to, no?
Wala pa.
Wala pang isang taon. Ganito kayong case, or may nararamdaman na kayo, kung ako sa inyo, ipaayos nyo na yan para hindi kayo lumala. Kasi yung, eh, katulad ni ma'am, di ba? Ang lambot. Wala nang second session yan. Wala lang yan.
Tapos bubuhat ka pa.
Parang nakita ko lang si Madam.
Eh, si, si madam nga di pamilyar sa akin eh.
Si ate rin kamukha. Ah, na-client natin ako.
Pero marami na kasi tayong customer na ganyan yung mukha sa...
No?
Sino?
Yung mga ganyan kamukha ni madam, tas gilas walang kwenta yung sakit eh.
Ano? Sino kamukha niya?
Ano nga, mga kapatid ko.
Yung 16 years in Pilay.
Pumunta na po ba dito? Hindi pa.
Nag-expect kayo madam na pag dinala niyo dito, pag uwi, naglalakad na. Hindi.
Ate, harap eh, sa kabila po.
Siya nga may alam, ako wala akong alam. Sabi sama ka, sabi.
Dahil madam. Pero kung napatagal-tagal nyo, yan.
Oo, yun yun.
Mm, baka hindi ganun ka-smooth yung nakita nyong hilot.
Kaya nga yung sinabi nyo, nagbago yung ano nyo, kala ko Bulacan. Tapos nung nag-chat ko, sabi ko, dito na yung
Kayang-kaya niya.
O, dyan muna kayo. Pagpahingi muna natin si madam, tingnan natin mamaya yung lakad niya kung normal na.
Wait lang, pigil ko lang.
Sige po, lakad po.
Kasi yung sa mga
Oh, si nanay.
Oo.
Lakad ka na, is. Diretso po. Tapos balik po kayo.
Wala lang naman si nanay. Namimigay lang ng pera yan.
Paghihirapan pa ulit. Pupunta uli ako ng ano.
Okay, pag may ganito kayong case, welcome po kayo dito. Oh, hindi ko alam kung anong tawag sa sakit ni ma'am. Basta yon ta. Lumbar problem. Blah. Lumbar problem, pag may ganito kayong case, dalhin nyo na lang po dito. Basic lang po yan. Basic lang yung kay madam eh. So paano? God bless na lang. Payat ko na, no? Pinaghirapan ko yan. Diet lang. Teka madam, congrats po.
Yes.